Hi mga kasushi! So for today's video, samahan niyo naman akong manahi ng bridesmaid dresses for Ate Maya's wedding. So tara! Ang una natin gagawin na i-mark lang natin yung pinaka-top pattern natin. Gagamit tayo dito ng fabric chalk. After natin mag-mark, magda-down lang tayo dito ng twelve inches. Yun yung pinaka-length ng ating top. After natin masukat yung pinaka-length ng ating top, ipipin na natin ang ating fabric para pag kinat natin, hindi siya gagalaw-galaw. After natin makuha yung pinaka-length ng ating top, ikakat na natin ang ating fabric. At huwag natin kakalimutan na maglagay tayo ng half inch para sa ating sewing allowance. Ikakat naman natin ngayon ang ating back part ng ating top. Kung ano lang yung sukat ng ating front, ganun din ang gagawin natin sa ating back part. Ipin lang natin siya para pag ikakat natin, hindi siya gagalaw-galaw. After natin dun sa pinaka-top natin, pupunta na tayo dito sa sleeve. Ayusin lang natin yung fabric natin para magkasya yung pinaka-pattern natin. Ayusin lang natin siyang mabuti. Dun sa pinaka-side ng ating sleeve, mag-a-add lang tayo dito ng two inches para dun sa shearing ng ating pinaka-puff sleeve. Dahil gagawin natin siyang puff sleeve style. At mag-a-add naman tayo ng one inch dun sa pinakalaylayan ng ating sleeve para sa ating sewing allowance. At ikakat na rin natin siya. Hindi na pala ako naglagay ng sewing allowance dun sa pinakataas natin. Sinagad-sagad ko na dun sa pattern kasi dun sa pattern natin, meron na siyang sewing allowance. Naglagay na lang ako dun sa kabila or sa gilid ng half inch allowance. After natin siyang ikat, ipipin lang natin kasi gagamitin natin siya ulit para makakreate tayo ng another sleeve. At ikat lang natin siya ng maayos. At sa sobrang tagal na nitong video, hindi ko na alam kung anong bang ginagawa ko dito. Ba't ako nagche-check-check? Ayun, naalala ko na. So, chinek ko lang kung tama yung mga sukat na ginawa natin. And then, dahil bridesmaid dresses to, pare-parehas lang yung design nitong dress na gagawin natin. Kaya naman, kung ano lang yung procedure na ginawa natin kanina, ganun lang din ang gagawin natin doon sa another four pieces ng ating top. Ang pagkakaiba-iba lang nila ay doon sa sizes. After natin maikat lahat ng ating top part, pupunta na tayo dito sa ating skirt. Dahil ang design nitong dress na gagawin natin ay fitted skirt, hahanapin lang natin sa fabric kung saan yung stretchy side niya. Magmamark lang tayo ng back part para alam natin yung wrong side and right side ng ating fabric. After natin maayos yung fabric natin, ilalapat na natin yung pinaka-pattern natin.
Ayusin lang natin yung fabric natin. And then, ipin lang natin siya para hindi siya gagalaw-galaw. Check lang natin kung tama ba yung pinaka-size natin para hindi tayo magkamali. After natin makuha yung length ng ating skirt, i-curve lang natin dun sa bandang baba ng ating skirt. Parang ganyan. After natin mai-cut, ilalapat na rin natin siya sa another fabric. I-fold natin para sa ating back part. Ayan, i-cut na rin natin siya. Dahil pare-parehas lang yung design ng ating dress, kung ano lang yung ginawa natin doon kanina sa pinaka-skirt natin, ganun lang din yung gagawin natin. Um, ang pinagkaiba lang nila is yung sa size. So, huwag natin kalimutan na i-check natin yung size. Dahil iba-iba yung magsusuot dito. After nating i-cut lahat ng mga kailangan nating i-cut, ayan, mag-i-start na tayong manahi. Mas okay kasi na ika-cut na natin lahat para dire-diretso na yung pananahi natin. Dahil sobrang tagal na nitong video, hindi ko na namalayan na wala na pala dito yung kung paano ko ginawa yung pinaka-top nitong ating dress. Kaya naman, puro skirt na lang tong clip na to. Ang gagawin lang natin is tatahiin natin yung pinaka side by side ng ating pinaka-skirt. Dahil pare-parehas nga tong mga design nila, tatahiin lang natin lahat ng skirt natin doon sa pinaka-side. At habang nananahi tayo dito, ayan, may nanglalambing na batang makulit. Ayan, may pahag pang nalalaman. Ay, may pakis pa, oh. <laughs> Parang may gusto na naman tong ipabili eh. At ayan na nga, dinaldalan na ako. Oh, may nagsusumbong na batang makulit. <laughs> At ayan na, tapos na nating matahi ang ating five dresses. And here's the final look mga kasushi!